Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo ng mga fossils na nagpapakita ng mga naiwang palatandaan ng mga sinaunang hayop na nanirahan sa ating planeta ay maaaring maging dahilan para magbago ang ating kasaysayan sa pagkakataon na natuklasan natin sila? Kaya mula sa fossil ng pinakaunang nabuhay sa ating mundo hanggang sa habang buhay na alitan ng dalawang sinaunang nilalang ay pag-usapan natin ang 10 pinaka nakamamanghang fossils ng hayop na natuklasan sa ating kasaysayan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10. Hematite Tubes. Ang mga fossils ay ang mga labi o naiwang material ng mga nilalang na nanirahan noon sa ating planeta na nakakatulong para mapag-aralan at makilala pa rin natin sila kahit na matagal nang naubos at nawala ang kanilang lahi, kung saan ang mga fossils na ito ay maaaring nagmula pa sa umpisa ng ating mundo na talaga namang napatunayan noong madiskubre ng mga eksperto ang mga hematite tubes sa mga bato sa dalampasigan ng bansang Canada, kung saan ang bawat isa sa mga ito ay halos 4 na bilyong taon na raw ang tanda na hindi maitatangging malapit lamang noong unang nagkaroon ng buhay sa ating planeta. Ang mga hematite tubes ay ang mga inilalabas ng mga bakterya na nagsisilbing patunay na noong nagawa sila ay may naninirahan ng nilalang sa ating planeta. Kung kaya't kahit pa isa ang mga ito sa pinakamaliit na fossil sa mundo, ay hindi maitatanggi na kabilang naman sila sa lista ng pinakaimportante sa lahat. Number 9. Archelon. Alam mo ba na merong isang uri ng pagong na nanirahan noon sa ating planeta na mayroong sukat na mas malaki pa kaysa sa mga sasakyan? Ang uri ng pagong na ito ay ang tinatawag na Archelon na talaga namang makikita ang kanilang pagkadambuhala sa nadiskubre ng mga eksperto na fossils nila noong 2005 na natapos lamang nilang pag-aralan taong 2015, kung saan makikita sa mga labing ito ang bungo ng hayop na sinasabing umaabot raw ang sukat sa lampas 9 na pulgada, habang ang kanila namang shell ay humigit kumulang 5 talampakan na nagpapatunay lamang daw kung bakit tansya ng mga eksperto na umaabot ang kanilang sukat sa lampas 15 talampakan ng haba na hindi maitatangging katumbas na ng 2 o 3 magkakadikit na tao. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay nanirahan daw sa ating planeta ang mga Archelon lagpas 60 milyong taon nang nakararaan, na nagpapakita lamang kung bakit isa sila sa itinuturing na ninuno ng lahat ng mga pagong sa kasalukuyan. Number 8. Sinaunang suso.
Dumako naman tayo sa bansang Myanmar kung saan nagkaroon ng isang auction o bentahan ng mga fossils collection na naging dahilan para mabili ng mga eksperto ang fossil na ito, kung saan makikita ang isang suso na nababalot ng amber o yung dagta ng puno na sobrang tumigas kung kaya't nagawa na nitong i-preserve ang kalagayan ng mga nilalang na kanyang pinagbalutan, kung kaya't kahit pa sinasabing lampas 10 milyong taon na ang edad ng suso na nasa loob nito, ay makikita pa rin kung gaano kaayos ang kanyang itsura na tila ba muling mabubuhay kung tanggalin sa loob ng amber na kanyang kinalalagyan. Matapos ang pag-aaral dito ng mga eksperto ay napatunayan nila na hindi naging marami ang pagbabago ng mga suso sa kanilang pag-e-evolve sa paglipas ng panahon. Dulot na kung anuman ang itsura ng kanilang ninuno ay halos ganun pa rin ang kanilang itsura magpasa hanggang ngayon. Number 7. Prehistoric Mosquito. Ayon sa pelikula ng Jurassic Park ay maaaring may isang mosquito noong sinaunang panahon na na-preserve matapos nitong sipsipin ang dugo ng isang dinosaur na maaaring maging dahilan para mapag-aralan pa rin natin ang dugo ng mga ito sa kasalukuyang panahon na tila ba naging totoo raw matapos ang pagkatuklas ng mga eksperto sa isang fossil ng mosquito mula sa Montana ng bansang Amerika noong 2013, kung saan ang labi na ito ng insekto na nagmula pa noong halos 50 milyong taon na ang nakararaan ay na-preserve raw matapos itong mamatay sa isang lawa na unti-unting naging dahilan para mabalot ng putik ang kanyang katawan na kalaunan ay tumigas kung kaya't bato na ito sa kasalukuyan. Sa ngayon ay inaalam pa ng mga eksperto kung anong nilalang ang pinagmulan ng dugo na nasa loob ng tiyan ng mosquito na kanilang natagpuan. Nasasabing makakatulong raw para mapag-aralan nila ang mga nilalang na nabuhay sa ating nakaraan kahit nawala at ubos na sila sa kasalukuyan. Number 6. Tetrapodopis. Ang susunod na natuklasang fossil sa ating listahan ay patungkol sa nadiskubre ng mga eksperto taong 2015 na magpapatunay raw na ang ninuno ng mga ahas ay merong mga paa at kamay, at ito ay ang pinangalanan nilang Tetrapodopis na kahit pa merong payat at mahabang pangangatawan na gagaya sa mga ahas sa ating kasalukuyan, ay makikita pa rin natin sa kanilang kalansay ang tigdalawang kamay at paa na nagpapakita lamang na meron sila nito noon, na dahil hindi naman nila ginagamit ay nawala na lang sa kanilang lahi sa ngayon. Sa kasamang palad ay hindi na natin maaaring matukoy pa kung saan nanirahan noon ang nilalang na ito, nasasabing ninuno ng mga ahas. Dulot na ang kanilang fossil ay hindi nahukay, kundi nakuha lamang mula sa isang koleksyon ng mga fossils na nakuha lang din daw ng kasalukuyang may-ari nito, kung kaya't wala rin siyang kahit na anong idea sa lugar ng pinagkuhanan ng fossils na ito.
Number 5. Sinaunang shark attack. Ang katawan ng mga pating ay gawa sa cartilage na hindi gaanong katigas katulad ng mga buto, kung kaya't mabilis lamang silang naaagnas at nawawala matapos mamatay ang nilalang na kanilang pinanggalingan, na naging dahilan para ang mga ngipin lamang ng mga pating ang magsilbi nilang fossils. Pero ayon sa mga eksperto ay hindi lamang daw ito ang maaaring magpatunay sa paninirahan ng mga sinaunang pating sa ating kasaysayan. Dulot na may natuklasan sila noong 2011 ni isang tadyang ng sinaunang balyena na makikitaan ng mga bakas ng kagat na mabilis nilang natukoy na may lampas 2 pulgadang pagitan na kanilang ginamit para matuklasan kung gaano kalaki ang bibig na nag-iwan nito sa buto ng balyena, na naging dahilan para malaman nila na ang tanging nilalang na may kayang gumawa ng ganito kalaking kagat sa ating kasaysayan ay ang mga megalodon na isa sa pinakakilalang sinaunang hayop sa lahat. Number 4. Fossil ng buntot. Bumalik naman tayo sa bansang Myanmar, kung saan maliban sa mga suso ay may natuklasan rin ng mga eksperto na fossil ng isang buntot rito na nababalot din ng amber na naging dahilan para ma-preserve ang kalagayan nito. Kahit pa lampas 90 milyong taon na raw ang nakararaan mula noong mamuhay ang nilalang na pinagmulan nito sa ating mundo, makikita sa buntot na ito ang napakaraming mga feather, kung kaya't sa unang tingin ay akalain mong nagmula ito sa ibon. Pero ayon sa mga eksperto ay nanggaling raw sa isang uri ng dinosaur ang buntot na ito, na sinasabing magiging patunay raw sa mga teorya ng mga eksperto na ninuno ng mga ibon ng mga dinosaur, dulot na silang may pinakamalapit na genes at DNA mula sa isa't isa. Number 3. Bagong dinosaur. Taong 2014 ay nagkaroon ng isang malaking investigasyon ang mga eksperto mula sa bansang Utah. Dulot na may natuklasan silang isang fossil mula sa isang koleksyon na maaari raw maging dahilan para may bago silang klase ng dinosaur na matuklasan. Dulot na matapos nila itong ibigay sa laboratorio para may inspeksyon, ay napag-alaman nila na wala itong katulad ng fossils sa mga dinosaur na kilala natin sa kasalukuyang panahon. Mula sa kalansay ng nilalang na ito ay makikita na malapit ang kanyang itsura sa mga ibon, na nagpapakita lamang kung bakit itinuturing na ninuno ng mga ibon ng dinosaurs. Kakaunti pa lamang ang nalalaman ng mga eksperto patungkol sa nilalang na ito, kung saan ang ilan pa lamang sa kanilang nalalaman ay umaabot ang sukat nito sa lampas 11 talampakan at huli itong nanirahan sa ating planeta halos 70 milyong taon na ang nakararaan.
Number 2, ngipin ng Megalodon. Hindi na bago sa ating kaalaman kung bakit ang nilalang na Megalodon ang kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking predatory fish sa kasaysayan ng mundo. Dulot ng sukat ng mga ito na nasa humigit kumulang 18 metro ay talaga namang hindi kayang pantayan ng kahit na ano. Pero kahit na ganoon ay kagaya pa rin ng mga pating sa kasalukuyan ay gawa pa rin sa cartilage ang buto ng hayop na ito, na naging dahilan para wala silang buong fossils na pwedeng matagpuan, kung kaya tanging mga ngipin lamang nila ang ginagawang basehan para matansya ang sukat at laki ng kanilang pangangatawan. Dahil sa kasing laki ng ating palad ang bawat isa sa ngipin ng nilalang na ito, na sinasabing may 40,000 ganito kalalaking ngipin sa kanilang bunganga, ay talaga namang kapansin-pansin kung gaano kalaki dapat ang kanilang pangangatawan para makayanang dalhin ang ganito karaming ngipin. Number 1, sinaunang labanan. Ang huling fossil na ating pag-uusapan sa ating listahan para sa video na ito ay patungkol sa nadiskubre ng grupo ng mga eksperto na nakalibing sa disyerto ng Gobi sa katimugang bahagi ng bansang Mongolia, kung saan makikita rito ang nangyaring labanan ng isang Velociraptor at Protoceratops na naganap lampas 80 milyong taon na ang nakararaan. Nasa kasamaang palad ay hindi raw tuluyang natapos, dulot na natigil sila noong natabunan ng kanilang pangangatawan ng mga buhangin, naging dahilan para ma-stuck sa ganitong posisyon ang kanilang kalansay hanggang sa kasalukuyan. Maraming mga tao ang namangha matapos makita ang posisyon ng dalawang dinosaur na ito, dulot na kahit pa ang mga Velociraptor, ang isa sa pinaka-agresibong dinosaur sa lahat, habang ang mga Protoceratops naman ay mga herbivore o tanging halaman lamang ang kinakain, ay kapansin-pansin na ang Protoceratops ang nananalo sa kanilang pagtatalo, na nagpapakita lamang na hindi porket halaman lamang ang kanilang kinakain ay madali lamang silang atakihin at kalabanin. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang makikita na lamang natin mula sa hindi mabilang ng mga fossils na naiwan sa ating planeta na napakaraming mga nilalang na ang nanirahan at nabuhay sa mundong ating ginagalawan, kung saan sa hinaharap ay posibleng tayo naman ang mag-iwan ng mga ganito na matutuklasan at pag-aaralan din ng susunod na henerasyon. Kaya para sa iyo, alin sa mga fossils na ito ang sa tingin mong pinaka nakamamangha sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.